I-share ko sa inyo uh, kung paano malalaman yung battery kung sira na or goods pa siya, no? Kailangan natin yan mga tol para hindi tayo titirik. Gagamit lang tayo ng test, tester. Yan, tester, diba? Tinap natin itong dalawa sa positive at negative, nagkakaroon ng reading. Test natin itong dalawang baterya at parehas nga sila may reading. Isa pa sa pag-testing ng baterya kung malakas pa siya o good pa siya is gamit nga itong wire na to. Ang sa pag-testing na yon para malaman nyo kung sira na yung battery, ay, yung battery. Kamusta mga tol, welcome back to my channel and meron na naman tayong panibagong video sa araw na to. And sa video na to mga tol, isi-share ko sa inyo uh, kung paano malalaman yung battery kung sira na or goods pa siya, no? Kasi madalas ako maka-encounter sa page natin. So meron kasi tayong group page na Motorcycle Rescue, ayan, Motorcycle Rescue Pilipinas. And then ang madalas kong ma-encounter dyan na post is lobat yung motor nila, lobat yung battery, so ayaw ma-start ng motor. So walang preventive measurement, no? So kailangan natin yan mga tol para hindi tayo titirik, lalo na dun sa mga motor na mga bago ngayon na walang kickstart. So ito ipapakita ko sa inyo mga tol, yung dito sa harapan ko may dalawang baterya, ayan. Isang K J at isang O D. Ipapakita ko sa inyo kung paano ba malalaman kung sira na yung battery or good pa. Yung isa dito mga tol is sira, yung isa, yung isa yung good, ay good. So papakita ko sa inyo yung pinagkaiba nila, no. So meron kasing sira na pero akala mo goods pa siya. So ito kasi mga tol, itong maliit na to, ah, battery to nung aking motor na S Y M one ten. So K J, matagal na rin to. May na-content ko pa yung pagbili ko nito ng baterya na to. I think mga nasa three years na rin yata or two years mahigit, ganun. And ito na siya. Ayan. At isang O D. Ito naman yung baterya ng aking Gamma two hundred. So ito siya. Malaki, diba? Ito mataas. So ngayon mga tol, iti-testing natin kung goods pa ba ang mga baterya na to. So gagamit lang tayo ng test tester. Yan. Tester, diba? Multi-tester. Mamaya na tong wire na to. So una sa pa unang pag-check mga tol kung good pa yung battery, syempre kailangan nasa tamang voltahe yung ating baterya. So gamit lang tayo nito. And then open natin siya, set natin siya sa twenty volts. Ayan, twenty volts since uh, twelve, twelve volts lang naman to eh. So sa twenty volts siya. And then ito yung dalawang dulo niya, di ba? Positive and negative. Yung red, yung positive, itatap natin syempre sa positive, positive ng battery. And then yung black, syempre sa negative. Tayo natin to. So may stand tong ating Um, ayan, multimeter. So, di ba? Kita nyo, di ba? zero zero siya. So, pag tinap natin itong dalawa, sa positive at negative, nagkakaroon ng reading to twelve point six eight. So, ibig sabihin, uh, may reading siya. So, ayun, may reading siya na twelve point six eight. And next naman is itong isang battery. Itong ating O D. Yan. Yan, zero zero. And then, tatap natin dito sa positive. Baliktad to eh. Yan, positive and negative. So, may reading din siya na twelve point nine five. No? So, itong dalawang baterya na to is pumasa sa ating reading test or yung ating voltmeter, volt, uh, voltage test. So, ayan, ginamit na natin ito. Hindi, pwede rin, kung wala kayong ganito mga tol, pwede kayong gumamit ng voltmeter. So, yung dulo niya, i-modify nyo na lang kahit putulin nyo yung wire. And then, itatap nyo lang dun sa positive, negative. So, may kulay naman yun na red and black. Hindi kayo malilito. So, itabi na natin to, mga tol. Ayan. Tapos na to eh. So, ngayon, natest natin itong dalawang baterya. At uh, parehas nga sila may reading, which is twelve point, uh, twelve point something volts. Yan, ganyan, diba? Ngayon mga tol, yung second testing natin is gagamitan natin siya nitong wire. Kahit, kahit um, mas maiksi rito, basta mag-aabot yung dalawa. So, prepare, pero mas prepared ko yung medyo mahaba para mas flexible, para mas makagalaw ng maluwag, no? Ngayon mga tol, isa pa sa pag-testing ng baterya, kung malakas pa siya o good pa siya, is gamit nga itong wire na to. Ang gagawin lang natin dito mga tol is uh, pagdidikitin lang natin yung positive and negative ng isang mabilisan lang, no? Parang snap lang, ganun. So, ganyan lang mga tol. Tap natin yung positive. Ayan. And then, snap lang. Kailangan mag-spark siya na kulay pagka blue or blue, green, ganun. Kailangan ganun yung kulay niya. And then, malakas. So, kapag wala, ibig sabihin, sira yung ating baterya. Okay? So, start. Yan. Wire lang yan. Yan, karugtong. Yan, tap natin din sa isa. Or pwede rin dito, kahit alin, kung saan kayo komportable. Ako kasi kanan ng ano ko, uh, main hand ko. Yan. And then, snap lang. Yon. So, yan, may kuryente. Yon. Diba? So, ibig sabihin, good tong ating baterya na to. Yan, meron siyang kuryente. At yung kuryente niya is, ay yung spark niya, color blue. Nakita nyo ba? Ulitin natin. Yon, blue. Blue. So, good. Ngayon, next natin is itong uh, maliit or itong Kaje. So, hindi to sponsored lahat, no? Uh, tinetesting lang natin sila. Same lang, ganun din. Tap ko lang to dito and then snap.
Yun, so wala. Ayan o, wala. Ayan o, hindi siya umiinit. Kahit pagdikitin ko siya. Wala, dapat yan may snap yan. Pero, di ba nag-check tayo kanina? Meron tong reading, uulitin natin para maniwala kayo. Set ulit natin sa twenty volts. Ayan. Then, tap natin. Ayan, may reading siya. Pero, wala siyang spark. Ayan o, di ba? And then, ito pa mga tol, kapag may reading siyang ganyan, nilagyan siya ng, nyo siya ng multimeter, tapos tinap nyo siyang ganyan, and then nag-fluctuate yung kuryente, yung reading niya. Yan, nagpa-fluctuate siya, di ba? So, bumaba siya ng eleven point something. Ibig sabihin yan, sira na po yung baterya. So, kahit i-charge nyo yan ng isang buong araw and then gamitin nyo ulit, sira pa rin po yan. No? Ayan, no? Di ba? Grabe yung fluctuate nyo. twelve, nagpapalo ng eleven. Di ba? So, sira na yan mga tol. Try natin tong isa. Tingnan natin kung magpa-fluctuate yung kuryente nito. Dito. Ayan. Then, testing natin. twelve point nine. Nag-fluctuate siya pero hindi siya ganun kababa. Ayan. Hanggang twelve point six lang. Ayan. twelve point six. twelve point five. So, hindi siya ganun kababa. Pero itong isa is umabot siya ng eleven. So, kahit naman hindi nyo na isabayin yan, basta uh, andun lang siya sa pag-testing na yon para malaman nyo kung sira na yung battery. Ay, yung battery. So, ito, tinesting natin kanina, meron siyang reading na twelve point six something, pero wala siyang spark. And then ito naman, meron siyang reading na twelve point nine something at malakas yung kanyang spark. Ayan. twelve point eight o twelve point eight na lang siya. So, yan yung mga paraan mga tol ng manual na pag-test ng baterya kung sira na or goods pa. So, kung, ang, kung alam nyo ang baterya nyo ay matagal na, so kung nasa dalawang taon na siya, simulan nyo na yung pag-testing ng baterya ninyo para just in case magkaroon kayo ng biyahe, hindi kayo masiraan sa daan. So, lalo na dun sa mga motor na walang kickstart. So, napakahirap magtulak at na minsan napakahirap magpa-rescue. Lalo na kung malayo kayo dun sa mga kakilala nyo or mga kaibigan ninyo. Diba? And uh, kung gusto nyo mga tol mag-pa-rescue, uh, meron po tayong group page. Yun nga.
uh, Motorcycle Rescue Pilipinas. So, sali lang kayo dyan para just in case magkaroon kayo ng problema sa daan, problema sa motor. So, post lang kayo dyan and then may mga pupun- may mga pumupunta naman kasi meron naman tayong admin, meron tayong moderator. Kaya sana uh, sali kayo para sa road assistance na rin. So, yun. Nandito na lang yung video natin sa araw na to mga tol, and uh, sana nabigyan ko kayo ng konting idea tungkol sa baterya, kung paano mag-check manually kung sira na ba o pwede pa. Hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, so please subscribe na lang kung gusto mo yung video na to, and then hit mo yung like button kung nagustuhan mo yung video, and click the notification bell para sa mga panibago pa nating upload. No? So yun lang, and God bless. Ride safe.